Ay, nakita ko na rin. Uh. Uh, ah, dito pala ang gasak ni Tatay Bulabog. Oh. Yun, dito pala ang gasak nila. Oh. Ang dami na palang tanim, oh. Mga saging, oh. Uh. Tuk, kalitamba na. Oh. Uh.
Nandito po kami sa gasak, mga idol.
Yun.
Kasama ko si Mami.
Oh, ba man, oh.
Manny Pacquiao.
Mani bakit? Maragul samol.
Maragul Samo. <laughs>
Tuk, kaliyaw da. Tuk, malal, malata na yan sila. Suli na, oh. Supling na. Eh. Yan, oh. Yung pala yung gabi ni tatay, oh.
Oh, nabat anda punte tres.
O, tuk, oh. Kumuya, oh. Ako, malata na yung anchina, oh. Suli na. Ito, maglaman niya na ba na ba yun?
Ak, pwede na lang ini papatangayin.
Oh. Ito, eh. Yan, marami ng tanim si tatay, oh. Mga saging. Tapos itong gabi niya. Ayos.
Ate, sabab lakatan. Latundan, habin, latundan, habin. Dito, ito, latundan.
Oh.
Yan, mga idol, puro latundan yan.
Yun.
Nataba, huli na ba yun?
Yun. Oh. Ayun ang mga latundan daw po yan, oh. Kaya abangan nyo lang po mga idol yung patuloy na pagtatanim po ni tatay dito sa kanyang gasak ng mga saging. Yan. Saka gabi. O yan na po ang resulta mga idol. Yung gasak po ni tatay. Ayan o. Natabasan na kahit papano. Kitang kita na yung mga kanyang mga tanim. O yan o. Talaga naman. O ayan o. Ayun na. Hanggang doon na yan. Ang uh, natabas. Ayan o. Hanggang doon. Oho. Kitang kita na yung mga dumadaan. O. Yun. Teka po. Oh.
Suma, suma, malinis na bin, masaluso ini angin. Tek, kapay-kapay ini angin.
Teka po. Hmm, mas presko ng hangin.
Ay, Diyos ko, kami ako, ako ulam na kita.
Oh, presko na yung hangin abay, no?
Kirya.
Hanggang doon pa yan, sa taas. Yan, tatabasin pa yan. Hanggang yan, hanggang dito.
Abo kayo, abo kayo, nakabuka na.
Ayan, matatabas pa yan. Hanggang doon. Tapos sa taas. Ayan. Yun. Yun, hanggang sa muli mga idol. Maraming salamat po.
Maraming salamat po, idol.
Yun.
Maraming salamat mga idol.